May nang karne oh.
Oh, ayos yan. Ganda yan. Nasa tabi lang.
Are, are, are.
Ikaw na pumana, oh.
Ikaw na, kabisado mo yan.
Wait, alwan-alwan eh. Alwan itiray, pahalgot ito. Oh, hindi kikilo yan, concrete nail yan. Huwag ka matakot. May papanain mga kailog igat. Uy, ganda-ganda ang hawakan yan eh.
Hindi ko kabisado eh.
Papanain niya igat. Sige, basta bumaon, halbatin mo. Ayaw mo, pag ayaw.
Das ko.
Tanggal?
Butas sa butas.
Ha?
Butas sa butas, ulo lang nakalabas eh.
Umatras?
Oo.
Hindi yan matatanggal, basta tumama. Ya siya, manghihina yan.
Hindi ko alam kung tama, hindi ko kabisado pana mo eh.
Hawakan mo kung nagalaw.
Hindi nga nagalaw, patay na eh.
Oh, patay nga eh. <laughs> Laki. Eh, may kaaway do. Oh, may kaaway. Oh. May kaaway.
Patay sa ulo ang tama eh.
Patay. <laughs> Kahit di na pala nagalaw. Patay pala. <laughs>
Halos siya, no? Halos minsan siya.
Pamasok na ano.
Ay, nasa kalaang nagkumalay oh. May kaaway. May kasama, may ano ari dyan. Kung hindi doon, o kaya doon.
Tama na.
Oo.
Yan, gusto na yan.
Ganda na tama niya yun. Eh, tagos oh. Ay, may flapper pa yan.
Yes, yan, oh. Laki ah.
Laki na oh.
May tama, may ano siya, may kaway siya.
Laki ng ano sa buntot oh. May kaaway ari oh.
Oo. Versus din siya, no?
<laughs> Sa may pinakagitna ng agos, sentro.
Yun yung may
Pero kita.
Layo.
Kita.
Dito lang ang mga ano, masyado kung kita.